Biyernes, Nobyembre 28, 2025, at meron tayong malaking balitang pag-uusapan mula sa The Hague. Ibinasura ng International Criminal Court o ICC ang apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang pansamantalang paglaya. Ngayon, para sa iyo na nagpadala nitong mga source, mga news article at isang YouTube analysis, ang misyon natin ay himay-himayin ang mga ito. Hindi lang para malaman kung anong nangyari, kundi para maintindihan talaga natin bakit ganito ang desisyon at ano na ang susunod na mangyayari.
Tama. At alam mo, ang pinakamahalagang tanong dito ay hindi lang kung mananatili ba siyang nakakulong. Ang mas malalim na usapin talaga ay kung bakit naging unanimous o buo. Buong-buo ang desisyon ng Appeals Chamber. Walang kahit isang huwes na kumontra. Susuriin natin kung ano ba ang ibig sabihin niyan. Ano yung sinasalamin niyan tungkol sa pananaw ng korte sa bigat ng kaso.
Okay, sige. Simulan natin sa pinaka-basic para sa lahat. Ano ba talaga itong interim release na hinihingi ng kampo ni Duterte? Kasi kung papakinggan mo, parang simpleng hiling lang, di ba? Pansamantalang laya habang may paglilitis. Pero based sa mga dokumentong binigay mo sa mundo pala ng ICC, eh napakabigat pala nitong hilingin.
Sobra. Sobrang bigat at napakataas ng standard para kumbaga maibigay ito. Kasi yung interim release, hindi yan karapatan. Isa yang pribilehyo na binibigay lang sa mga pambihirang sitwasyon. Para payagan ka, kailangan mong kumbinsihin yung mga huwes sa tatlong bagay. Una, na hindi ka flight risk, hindi ka tatakas. Pangalawa, na hindi ka uulitin yung mga krimen na ibinibintang sa'yo. At pangatlo, at napaka-importante nito ha, eh hindi ka makikialam sa investigasyon. Walang pananakot sa testigo, walang pagsira ng ebidensya. At base sa lahat ng sources natin, sa tatlong yan, lalo na sa una, doon talaga bumagsak yung argumento ng depensa.
At hindi lang sila basta bumagsak, ang naging hatol, base sa mga ulat, buo talaga, walang kumontra. Kinatigan nila yung naunang desisyon na tanggihan ang paglaya. Sa legal na salita, yan yung unanimously confirms the impugned decision, di ba? So para lang malinaw sa'yo, yung pre-trial chamber, sinabi nilang hindi pwede. Umapela sila sa mas mataas sa appeals chamber at ang sabi ng appeals chamber, tama yung nauna, hindi pa rin pwede. Kaya pinal na to.
Pinam na eksakto. Ngayon, ang tanong, paano sila umabot sa ganong klaseng desisyon? Ang pinakamalaking dahilan na paulit-ulit na lumabas sa mga sources ay idineklara nilang si Duterte ay isang flight risk. At hindi ito basta hula-hula lang, may pattern silang tinitingnan. Una, yung patuloy na hindi pagkilala ng kampo niya sa jurisdiction mismo ng ICC. Paulit-ulit nila sinasabi na, walang kapangyarihan ng korte sa kanya.
Na para sa mga huwes, parang sinasabi na rin na kung pakakawalan niyo ko,
Bakit pa ako babalik? Eksakto.
Oo, bakit ako babalik sa isang korteng hindi ko naman kinikilala?
Ganon yung dating. Yun mismo yung lohika. At pinalala pa yan, ayon sa isang source, na mga naging pahayag ng pamilya niya. Partikular yung sinabi ni Vice Presidente Sara Duterte na parang kinidnap daw ang kanyang ama. Alam mo, para sa mga huwes sa The Hague, ang mga ganyang salita hindi lang yan basta opinyon. Tinitingnan nila yan bilang mga senyales, mga pulang bandila, kumbaga, na posibleng hindi sila susunod sa proseso. Kaya para sa kanila, yung panganib na hindi na siya bumalik ay masyadong totoo at malaki.
Pero dito ako nagtataka. Para sa akin, ang pinakamalakas sana nilang baraha ay yung tungkol sa kalusugan niya, di ba? 80 taong gulang, may mga ulat na ng sakit, at may claim pa na humihina na raw ang kanyang critical cognitive skills. Yan yung mga bagay na karaniwang pinakikinggan ng korte, yung tinatawag na humanitarian consideration. Bakit hindi ito umubra?
Dito nagiging mas komplikado. Kinonsidera naman ng korte yung humanitarian grounds, pero yung eksaktong mga salitang ginamit nila at napaka-importante nito were not sufficiently set out in the case at hand. Sa Tagalog, hindi sapat yung ebidensya o argumento na binigay ng depensa. Parang kulang. At para bigyan ka ng konteksto, ang desisyon ay binasa ni Judge Luz del Carmen Ibanez Carranza. Siya rin yung huwes na pumabor sa pagpapatuloy ng investigasyon laban kay Duterte noong Hunyo 2023.
Ah, so may history na pala. May pattern.
May history. At hindi lang to basta pattern. Pinapakita nito na consistent yung chamber na to sa paniniwala nila. Seryoso ang mga alegasyon na kailangang dumaan sa buong proseso, gaano man kataas ang posisyon ng akusado. Ang ibig sabihin niyan para sa kanila, yung akyatin mo para sa special consideration, napakataas. Kailangan mo ng sobrang tibay na ebidensya. At sa kasong to, eh hindi nila naabot yung standard na yon.
Isang napapataas na standard at isang desisyon na siguradong suntok sa kampo ni Duterte, pero para sa iba, ito yung katarungang matagal na nilang hinihintay. At dito na natin makikita kung gaano talaga kahati ang bansa base mismo sa mga reaksyon sa sources mo. May isang eksena sa isang simbahan sa Maynila na grabe, talagang nakakakilabot.
Oo, yung detalye sa news article, nanonood daw ng live stream ng hatol, yung mga pamilya ng biktima. At isipin mo yung eksena, sa bawat pagbigkas ng huwes ng salitang denied and rejected, ano raw? Nagpapalakpakan sila. Doon mo mararamdaman yung bigat. Yung bigat ng pinagdaanan nila at kung gaano kahalaga para sa kanila ang bawat hakbang sa prosesong ito, kahit sa kabilang panig pa ng mundo nangyayari.
Sa kabilang dako naman, yung mga reaksyong mas kontrolado.
Yung palasyo. Sa pamamagitan ni Undersecretary Claire Castro, naglabas sila ng formal na pahayag na nirerespeto raw nila ang desisyon. Napaka-diplomatic. Ligtas na sagot.
Na nagpapakita rin ng distansya. Hindi nila ipinagtatanggol, pero hindi rin kinokondena. Maingat na paglalakad sa isang, kumbaga, manipis na alambre, lalo na't isaalang-alang mo yung relasyon ng kasalukuyan at dating administrasyon.
Pero may isang hindi naglakad sa alambre, tumalon siya. Si dating Senador Antonio Trillanes IV. Kilalang kritiko, di ba? Nagbigay siya ng napakatapang na pahayag. Sabi niya, at babasahin ko, "Ngayon na natuldukan na yung interim release na yan, sana ay wag nang magpaasa ang leaders ng Duterte camp sa mga supporters nila. Di na makakalaya si Duterte bilang kabayaran sa libu-libong Pilipinong pinapatay niyo." Walang preno, diretsuhan.
At yung pulso naman ng mga ordinaryong tao, makikita sa YouTube analysis na kasama sa sources mo. Ang ganda doon, makikita mo yung spectrum, yung iba't ibang reaksyon. May mga galit na galit sa abogado ni Duterte, si Attorney Kaufman. Sabi nila, palitan na yan, naghanap sila ng sisihin. Tapos sa kabilang dulo, merong pa rin mga loyalista. Mga comment na, "God bless Tatay Digong, hindi natitinag ang suporta."
At meron pang isang grupo sa gitna na interesante. Hindi mo masabing anti-Duterte pero sang-ayon sila sa desisyon. Ang katwiran nila na nabanggit sa video ay yung takot, yung pangamba na lalo lang magkakagulo kung sakaling palayain pansamantala si Digong. Takot sila sa political instability. Ibig sabihin, hindi na to tungkol lang sa kanya. Tungkol na to sa katatagan ng bansa.
Napakagandang punto niyan, kasi ang desisyon ng ICC hindi lang legal eh. May malalim na political at social na epekto na nararamdaman mismo dito sa Pilipinas.
So, ngayong sarado na ang pinto sa pansamantalang paglaya, ano na ang susunod? Kasi hindi pa naman talaga nagsisimula yung trial proper, tama? Marami pang legal na lubid na dadaanan. Para lang maliwanagan tayo, ano nga ulit yung mga kasong kinakaharap niya?
Based sa isang source, tatlong counts ito ng crimes against humanity of murder. Pero hindi ito simpleng tatlong kaso lang ha. Sinasaklaw nito ang 49 na magkakahiwalay na insidente ng pagpatay na may kabuuang 78 na biktima. At nahati ito sa dalawang panahon. Una, nung alkalde pa siya ng Davao, yung issue ng Davao Death Squad. At pangalawa, nung naging pangulo na siya, yung war on drugs. Kaya napakalawak talaga ng sakop.
Okay, malawak ang kaso. So dahil pinal na yung sa interim release, ano na yung mga susunod na legal na hakbang na dapat nating abangan?
This is a very, very important question. Kasi may dalawang malaking issue pang nakabitin. Una, may hiwalay pa siyang apela tungkol sa jurisdiction mismo ng ICC. Ito yung matagal ng argumento nga wala nang kapangyarihan ng korte sa Pilipinas. Pero yung pangalawa, at ito yung pinaka-urgent at komplikado na yon, ay yung pag-alam kung siya ba ay fit for trial.
Ah, dito na pumapasok yung issue ng is cognitive skills niya. Teka, teka, parang ang gulo, hinihiling nilang pakawalan siya dahil sa kalusugan. Pero yung mismong claim na yun ang nagpapatigil ngayon sa buong kaso. Paano nangyari yun?
Eksakto. At diyan mo makikita yung legal chess game. Dahil sa claim ng depensa niya na humihina na raw yung pag-iisip niya, naobliga yung korte ma, stop muna. Tigil muna natin lahat ng proceedings. Kasama na riyan yung dapat sana ay confirmation hearing noong Setyembre. Ito yung hearing para tingnan kung sapat ba ang ebidensya ng prosekusyon para ituloy ang trial. Na-delay lahat yan.
So anong ginagawa ng korte ngayon para masagot yan? May proseso ba sila para dyan?
Meron. Ang ICC ngayon, bale nasa proseso sila ng pagkuha ng mga independent neuropsychiatry expert. Sila yung susuri ng walang kinikilingan kung totoo at gaano kalala yung kondisyon ni Duterte. Sila yung magsasabi sa korte, kaya pa ba ng akusadong ito na intindihin yung kaso? Kaya pa ba niyang tulungan ng mga abogado niya? Habang hindi pa nasasagot yan, hindi talaga usad ang paglilitis.
Pero may isa pang anggulo dyan na nabanggit sa isa sa mga source mo. Hindi siya personal na dumalo sa hearing para sa interim release, di ba? Nag-file lang siya ng waiver. Isang human rights lawyer ang nagkomento na ito mismo nagtatanim ng duda. Kasi paano ka raw makakapagdesisyon na i-waive ang iyong karapatan kung unfit ka ngang mag-isip, parang kontra yung aksyon sa claim?
Isang napakatalinong obserbasyon yan. Ito yung legal na kabalintunaan na kailangang iresolba ng korte. Dahil yung akto ng pag-waive ng isang karapatan, nangangailangan yan ng sapat na pag-isip, yung cognitive fitness. Kailangan mong maintindihan kung anong karapatan ang isinusuko mo, di ba? Kaya't yung mismong aksyon niya na hindi dumalo, pwedeng gamitin ng prosekusyon bilang argumento na, tingnan do, kaya niyang gumawa ng legal na desisyon. Sa makatuwid, fit siyang harapin ang paglilitis. Dito ngayon iikot yung susunod na malaking laban sa loob ng korte.
Buod natin lahat ng ito para sa'yo, yung pinaka-takeaway natin. Malinaw ang sitwasyon sa ngayon. Mananatili sa kulungan sa The Hague si dating Pangulong Duterte. Pinal at buo ang desisyon ng ICC Appeals Chamber. Ang dahilan, masyado siyang malaking flight risk at hindi sapat ang ebidensya nila tungkol sa kalusugan niya para malampasan yung panganib na yon.
At dahil dyan, ang atensyon ng lahat lilipat na. Hindi na ito tungkol sa usapin ng paglaya versus pagkakakulong. Ang laban ngayon ay tungkol sa mas komplikadong tanong.
May kakayahan pa ba siyang harapin ang isang buong paglilitis? Hindi na tungkol sa rehas ang usapan, kundi tungkol na sa kanyang mental na kapasidad. Yung resulta ng pagsusuri ng mga expert ang magdidikta kung kailan, kung paano, at kung itutuloy pa ba ang kaso laban sa kanya.
At habang hinihintay natin yan, iiwanan ka namin ng isang panghuling palaisipan na lumabas din sa isa sa mga sources mo. Isang vlogger sa YouTube ang nagbigay ng teorya na marahil iba sana ang sitwasyon ngayon kung hindi naging maingay si Duterte sa pagbatikos sa kasalukuyang administrasyon. Isang administrasyon na posibleng nagsilbi bilang proteksyon niya noon. Bagamat haka-haka lang ito, pinapaisip nito sa atin, paano kaya binabago ng agos ng politika sa sariling bansa ang takbo ng hustisya sa pandaigdigang entablado? Isang bagay na sulit pag-isipan.